Company uniform, dinidak sa sahod? Bawal yan! Karapatan ng bawat empleyado ay makuha ang buong sweldo. Share nyo to para makatulong sa iba. Magandang araw mga kakampi, Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Good morning, Attorney Chel. Empleyado po ako sa maliit na grocery store. Sa work namin, may uniform lahat ng empleyado. Ang problema po, binabawas sa sahod yung bayad sa uniform. Legal po ba yon? Salamat po. Bawal po ito. Ang basic na prinsipyo ay dapat makuha ng bawat empleyado ang buong sweldo. At dapat malaya siyang gastusin ito ayon sa sariling pangangailangan at kagustuhan. Kaya naman, in general, pwede lang dedakan ang sweldo kung pinapayagan nito ng isang batas o kung mismong empleyado ang pumayag at may written authorization para dito. Sa Department of Labor and Employment o DOLE Advisory Number eleven, Series of twenty fourteen, kinlaro ng DOLE na ituturing na illegal o unauthorized deduction para sa mga sumusunod: company uniforms, personal protective equipment, training fees, at iba pang katulad na deductions. Bawal pong ibawas at kolektahin ang bayad sa sweldo ng empleyado. Kung nilalabag ito ng employer, pwede itong ireklamo sa DOLE. Makakakuha ng gabay sa DOLE Hotline one three four nine o sa lokal na DOLE office sa inyong lugar. Ang sweldo ay pinaghirapan nyo at hindi dapat bawasan na wala naman basehan. Sana nakatulong ito. Salamat sa inyong panonood at sa lahat ng mga subscribers natin sa social media. Please like and subscribe for more legal guidance. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lang po sa ating free legal help desk w w w dot chel diokno dot com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po yung ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and subscribe na mga kakampi. This channel is for you.